Maayong gabi sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Ito naman tayo mag-vlog at ipakita ko sa inyo ang aking mga nakalap na mga mutya. Hindi kasi tayo maka sunod-sunod ng vlog kasi busy tayo. Pasensya na kayo. Itong aking mga mutya ay <clears throat> ipakilala ko ninyo. Ang iba hindi ko to nakilala pero <clears throat> mutya ito. Mag shout out muna tayo sa ating mga subscriber at supporter. Shout out ni Ronilo Esteban, shout out bro. Ni Rico Esteban, shout out bro. Ni Nilbert Takudaw, shout out bro. Ni John John Andoy, shout out. Ni Toto Imperado, shout out to. Ni Leo Dapat, shout out. Ni Chris Paul Tubong Banwa, shout out dyan bro. At sa iba pang mga supporter at sa mga viewers ko, shout out sa inyong tanan. Ito ay ipakilala ko sa inyo ang aking unang mutya. Ito ay naposilize na. Ito ay tamilok. Pero parang traganta ng baboy ba or hayop na naging bato na oh. You know, parang tinae ng hayop. Pero tamilok ito siya. Yan oh, naging bato na. Ito ay mainam pamproteksyon. Pwede ito panggamot sa lamang loob. Maganda ito. Ito ang mutya na ito. Yan oh. Tagusan ang ano niya, butas. Yan ay magaganda nga mga mutya natin. Pangpaswerte. Ito naman ang ating kahoy na naging bato. Ito maganda oh. Malakas. Meron pang sanga. Yan. Oh. Yan. Bato na siya. Oh, malakas. Malakas ang enerhiya niya. Oh. Ito ay mainam sa kabal.
Kabal sa katawan, pang proteksyon sa lahat. Lihis, bala, pwede ito. Yan ang mga mutya. Ito naman ay balat ng kahoy na naging bato na. Ito. Malakas rin ito sa pangkabal. Yan. Balat ng kahoy. Naging bato na. Mainam ito pang proteksyon. Yan. At itong isa ay, ito ang mutya ng gapas o duldul. Yan. Yan, sa ilalim ng duldul ko to nakita. Yan na naging bato na ang ano niya. Ito ay magaan sa pamumuhay at pamproteksyon. Alam nyo na ang gapa o duldul ay magaan. Yan, pampaswerte. Itong mutya na ito. Yan. At ito naman ay mutya ng bigas na mais. Ito. Mutya ng bigas. Yan na nagiging bato na. Yan o. Ito ay maganda sa hanap buhay. Proteksyon sa hanap buhay. Pangamigo sa lahat ng tao. Kasi ang bigas ay ano, lalapitin ng mga tao. Ang bigas. Ito ay maganda. Ito ang isa. Hindi ko to nakilala kung anong mutya ito. Yan. Parang gumamela silis na nagiging bato. Yan. <coughs> Sorry ah. Yan. Ito ay ang ating mga mutya. At ito naman ang isa ay hindi ko to nakilala kung anong mutya ito. Mutya ba ito ng tubig o mutya ng araw? Ito. Sinag ito. Bato. No? Yan. Ito pa oh. Meron pa siyang ano. Yan. May araw pa siya. Yan.
Ito ang mutya natin na mga maganda. Ito naman ay mutya ng itong yung nakilala yung balat ng dagat. Sa tubig linta ng dagat. Ito ay balat o duguan na naging bato. May gabay pa o. Ito ay mainam sa pangproteksyon, pangamigo sa lahat ng tao. Meron itong kabal at kunat sa katawan, lihis ng mga masama. Ito. Ito naman ang buto ng marang. Ito ay buto ng marang. Maganda ito sa negosyo. Alam nyo na ang marang ay masarap. Ito ay magaganda ang taglay. Magaan sa pamumuhay ito. Buto ng marang. Ito ay mutya ng bakbak. Ito. Mutya ng bakbak. Ito ay maganda. Mutya sa bakbak. Oh, malakas ang enerhiya niya. Oh. Hindi siya magpa-aura. Hindi siya magpakita yan na maglalabo ang cellphone natin. At ito naman ang ating <coughs> mutya ng bahay ng Pukyutan. Ito, bahay ng Pukyutan. Naging bato na. Yan o. Ito ay maganda sa pangnegosyo. Bahay ng Pukyutan. Ito. Dito sa amin ay bahay ng ano to, parang bahay ng tambubuan. Ito ay mainam sa pangpaswerte. Ilagay nyo lang sa kaha sa inyong pirahan ay mainam ito. Bahay ng Pukyutan. <clears throat> Ito naman ang ating mga ano, marami ang ating Corazon de Jesus. Ito ang Corazon de Jesus ay marami dito sa atin. Kung sinong may gusto nito ay mag-PM lang kayo.
Sa aking mga Corazon de Jesus, maganda sa pangproteksyon, kabalkunat, lihis, disgrasya. Ito ay meron itong pangpaswerte. Ito ay maganda, subok na ito ang mga gamit na ito. Corazon de Jesus. Maraming naggamit ito. Ang iba ginagawa nila ng ano, sinturon. Ito ang mainam sa kalikasan na gamit sa pangproteksyon. Oh, ito pa oh, marami. Meron pa akong ano dito, marami. Kalahating sako dito sa amin. Ay pinakuha ko ito sa bundok. Ay magandang gamitin ito. Maganda ito pang anuhin yung mga laman niya ay ano, ibabad sa langis. Magandang panggamot yung mga laman ito. Ayun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana nagkagusto kayo sa aking ibinablog. Tulungan niyo lang ako. Mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like naman, paki-share. Malaking tulong na yun sa akin. At salamat sa inyong lahat. At God bless.